Bakit? Magandang araw mga kababayan, ngayong araw tayo po ay aakyat sa taas ng bundok. Saan bundok yon?
Anong pangalan? Anong pangalan ba?
<laughs>
Gawa mo na.
Sa bundok ng ano, Naulugan.
Naulugan. Kasama natin ngayon yung team dagat natin. Ngayon, akala nyo sa dagat lang yung merong isda. Aakyat tayo ng bundok ngayon para mangisda. Samahan nyo kami mga kababayan. Kasama namin si
Push Dan.
Bugoy na Susoy.
Kuys Jess. Kuys Tata.
Pugi.
Tito Archie. <laughs>
At syempre, Kuys Dagz. Let's go mga kababayan!
Let's go.
Tara.
Tara, tara. Yan yung mga tug dyan.
Ta, sama na ulit ito ta. Sa ilog?
Sa ilog. <laughs> Pargo, may pargo rin sa ilog. <laughs>
Alright mga kababayan! Woo! Bali, magtuturo-turo lang kami papunta dun sa pinakababa ng bundok. Tapos saka namin aakyatin mga kababayan. Let's go!
35 na lang isa.
Driver natin si Bugoy. Anong gagawin natin dito, Kuya Dan?
Ha?
Anong gagawin natin dito?
Bababundok tayo.
Hindi dito. Anong gagawin natin dito?
Ayaw lang natin yung top down. Safety dito eh.
Yan. <laughs> Tinatawa ng kata na dito, Archie.
Okay, tulak, tulak.
<laughs> Ha?
Tulak dang.
So yan mga kababayan yung ating team oh. Paakyat ng bundok. Si Tito Archie yung ating electrician. Si Kuys Joe naman yung ating ano, rice man. Si Bugoy na Suiso yung ating ano ka? Si Stockman? Lahat ng gamit. Si Kuys Jess yung fisherman. Si Daddy Square fishing man. Si Kuys Tata naman, cookman. <laughs> Woo! Yung ating oras mga kababayan ay 5:02. So, kung saan kami abutin ng gabi, doon na kami matutulog. Ba, Tito Archie? Tingnan nyo, dito pa lang sa tabi, malalaki na agad yung mga puno. Yan, oh. So, yan mga kababayan, oh. Ito yung yantok. So, ito isa sa kinabubuhay ng ating mga kababayan dito sa bundok. Yantok. Tito Archie, saan nila, anong mga pwedeng gawin sa yantok na yan?
Mga salasit, yung divider, o upuan.
Mga ganun, no? Parang native style, di ba?
O, oh.
Basta.
Ilang ilog pa yung tatawirin natin?
Nasa ano pa lang tayo eh. Tatlo. May ano pa, 18.
<laughs> Grabe pala.
Napakalayo pa mga kababayan.
Woo!
Oh, meron talaga. Ganun kalayo.
18 ilog. Si ano, Kuys Jess. Kamusta anong mas nakakapagod dito sa bundok? Team ilog o dagat?
Mas mapagod sa ilog mga kababayan. <laughs> Grabe.
<laughs> Huh? So yan mga kababayan. Meron pa kami nadaanan ditong grass fire sa taas ng bundok. Ayan o. Ito nasusunog siya dahil sa sobrang init ng panahon. Ayan. So yun mga kababayan. Dito na kami sa loob ng gubat. Ayan. Sila Bugoy. Bugoy, mga ganun pa kalayo.
Layo-layo pa, alas kalahati pa lang tayo.
<laughs> Bugoy na suisay mga kababayan. Grabe. Huh. Mabuti nga ito at hindi masyadong mga akyatin mga kababayan. Medyo lang. So yan mga kababayan. Dito na kami sa aming unang destinasyon. Bali hapon na kasi. Dito kami magpapalipas ng gabi. Dito lang kami sa gitna ng ilog. Captain Pogi, para saan yung hinukay mo?
Maghukay tayo ng balon sa tabing sapa para mainuman tayo. May pangsabaw tayo sa ating lulutuin.
Yan ang mga kababayan. Ito yung first spot natin. Ito na yung team natin. Kararating lang namin dito sa taas ng bundok. Ito. Malalaki na yung mga bato dito. Oh. Kita nyo naman. So yan mga kababayan. Gabi na po. Bali ito yung mga pwesto namin. May si Kuys Dante dito. Ito naman yung pwesto ko. Duyan. Kay Kuys Jess yun. Nakalatag na rin. Kay Kuys Tata naman nandun sa may bato na yon. Ayan. Si Captain Pogi. Saan ka Captain Pogi pupwesto?
Dito na ako magalatag mamaya.
Dito. Meron siyang sleeping bag.
Meron.
Yun.
Ako dito lang ako.
Si Tito RG saan matutulog?
Dito.
Yun.
Dito lang sa gilid ng bato na malaki.
Alright. Yan mga kababayan ang aming pwesto.
Ayun lang mga kababayan, maraming salamat sa panonood. Godspeed. Paalam.